Hello, Ascenders! So, as you can see, this is a sample of our portal uh, on beta stage ng ating uh, portal. So, magsasample tayo ngayon ng kagatan ng ating uh, income. Ayan po, di ba nakikita nyo zero zero. So, let's go, ma'am!
What's active?
Ayan.
Refresh ka, ma'am.
Ayan. So, tignan natin. Wow! Ala, ayun po. Oh, no, grabe naman. Napakabilis naman yan.
I-refresh ka pa, ma'am.
Ay, grabe!
Ma'am, refresh ka pa ba, ma'am?
Ay, grabe. Ayan na naman po. Umakyat na naman yung isang direct natin na executive. Tapos, ayan, yung six hundred fifty. Ganyan po kabilis mag-reflect sa ating portal.
Refresh ka pa. Refresh ka, ma'am. Refresh.
Grabe, kada re- refresh. Ala. <laughs>
Kinikilig si ma'am, oh.
Uy, grabe naman yan, Jule. Ayan, oh.
Refresh ka ulit, ma'am.
Ayan.
Ilan yan? Ilang executive?
Apat ata yun.
Ayan, eto hindi ko alam ano ba tong pumasok at ano, from kanina, associate. Ayan. Yes! So, imaginein mo na portal mo to at nagre-reflect na yung mga income mo dyan.
Sa pangatlo.
Direct na builders dyan. Ayan, ganyan po. Nagre-reflect ang income. Imaginein mo na lang pag nag-reflect yung income mo. Ayan. So, eto po so far ang kagatan. <laughs> So, ayan, Ascenders, imaginein mo, ikaw naman ang kakagat next week. Yes! Hataw-hataw!